Ayan na mga sisi and friendship, ipagpatuloy natin ang ating pasalubong boxing. O, diba? O, ayan. Hulaan nyo kung anong laman yan. Ako din natatakam na at nasusurprise. Gusto ko na talagang malaman kung ano kaya to. Sabi ko, grabe naman magbalot ang madear-dear ko at ang ate ko, kapatid ko. Di ba ganyan talaga magbalot? Kasi malayo pa ang pinanggalingan. Dapat talaga napakasilyado para hindi mabasag o kaya pag mabasag yung laman, ano kaya yan? O hulaan nyo, that is chicken adobo. Yan talaga yung request ko sa kapatid ko at sa nanay ko. Sabi ko, dalhan niyo ako dito ng chicken adobo na Bisayang manok or native chicken na luto sa tuba. Natatakam na ba kayong mga friendship and sisi ko? Basta ganyan. O ano kaya itong pangalawang to? Itong pangalawang to, shout out sa Auntie Philly ko. Kasi si Auntie talaga ang naggawa dito. Sabi niya, para to kay Kokoy. Kaya nilagyan na ng Kokoy. Kaya, sabi ko, ano kaya to? Ako ay natatakam na rin at na-excite. Aba, pagbuka, Selecta. <laughs> Di ba? Akala ko ang laman, Selecta lang pala yon. Yan pala sisi, ang laman doon ay isang lechon baboy paksiw na pinamala. Oh. Ay nako, talagang sabi ko, gusto ko nang kumain pero gusto ko pang tapusin itong pagpasalubong boxing na to. At ito naman ang pangatlo. Ano kaya to? Ano kaya to? Hulaan natin uli. Pak! Tagal naman mabukas ito. Ang tibay-tibay ng paglalagay ng plastic or kanyang plastic. Ay, yan ang tuyo. Yan ang tuyo, ang bulad. Bulad na tuyo na luto na. Bulad, danggit at marot. Sabi ko kasi sa ate ko, padala niyo ako dito ng tuyo or bulad, pero lutuin niyo na dyan. Kasi alam niyo na, ayoko talaga magluto dito kasi ayoko sa amoy. O, di ba? Maarte yung friendship ko. Pero sarap sa gusto kong kumain. Ang lakas-lakas kumain dyan. At yan na po yung panglima. Panglima na po yan. Ano kaya yan uli? Ay, naaninag ko na. Yan pala din ay isang danggit na tuyo. Ay, di ba? Sabi ko, tuyo overload. Good luck. Good luck to me. Ah, di ba? Anyhow, may gamot naman tayo dyan. Hayaan na natin kumain ng masarap. O, di ba? Yan talaga ang gusto natin mga galing ng Pinas. Ang pasalubong is mga pagkain. Pero pag pupuntang Pinas, pasalubong doon ang laman ng luggage for chocolate. O, di ba? Kaya mga friendship and sis, sabi ko, ihanda kayo. O, di ba? Pinatong-patong ko na yun. Presenting to you my pasalubong. Hanggang sa muli. Thank you so much for watching and bye-bye. Love, love ko kayong lahat. Ingat!